Hi po, admin at mga Kagat ng Dilim listeners. Ako po ang may mahabang kwento tungkol sa mga nakakatakot na totoong nangyari, hindi kathang-isip lamang. Nung gabing nakakita kami ng batang lumagos sa kotse, medyo naglaylo muna kami ng kaibigan ko sa pag-uwi ng madaling araw. Inagahan na namin ang pag-uwi sa takot na muling makaranas ng ganitong kababalaghan. Pero likas na makulit kami, kaya kahit na puro kababalaghan ang nasasagupa namin, hindi pa rin talaga kami tumitigil sa gala. Isa pa, sanay na rin naman ang kaibigan ko dahil sa mismong bahay nila ay may nakikitirang hindi nila nakikita. Minsan, may nagbubukas ng gripo, minsan naman ay biglang bubukas at mamamatay ang kalan. Kaya hindi na issue sa kanya ang mga ganitong klase ng pangyayari. Isang hapon, tatawid sana kami para bumili ng shake nang biglang may tumigil sa aming sasakyan. Hindi ito basta-bastang sasakyan, isang karo ng patay. Kinabahan ako noon. Sabi ng lola ko, kapag nakaengkwentro ng ganoon, kailangang bigkasin ang Jesus, Maria, Jose para makontra ang anumang maaaring mangyari. Pero sa pagkakataong iyon, nakalimutan kong gawin iyon. 2 araw ang lumipas, namatay ang batang nasa sinapupunan ng asawa ng kapatid ko. Oktubre 29 iyon, kinabukasan naman, namatay ang lola ng kaibigan ko. Hindi ko alam kung nagkataon lang. Lumipas ang isang taon at muling nangyari ang katulad na pangyayari. Nang umuwi ako sa bahay, sinabi ko agad sa nanay ko na may mamamatay. Hindi nila ako pinaniwalaan. Lumipas lang ang isang linggo, namatay ang lolo ko. Para bang signos. Hindi lang isang beses, hindi lang dalawa o tatlo. Napakaraming beses akong nagbabala. Ang pinakamatindi sa lahat ay noong minsang manalamin ako sa isang bintana. Hindi ko alam na ito pala ay bintana ng isang karo. Nang maisip ko iyon, saka ko lang napagtantong masamang pangitain ito. Ilang araw matapos yon, minasaker ang kapatid ng asawa ng kapatid ko. Doon ko napagtanto, parang sumpa ang magkaroon ng ganitong klase ng kakayahan. Ang huling babala ko ay para sa kaibigan ko. Gabi noon, tumambay kami sa bahay nila. May sakit ang jowa niya at hindi ko matukoy kung sino ang mamamatay, pero ang lakas ng aura. Nakita ko ang isang babaeng nakaputi sa bahay nila. Sinabi ko na lang sa kanila na maging mabait sa jowa niya dahil may sakit ito, baka siya ang kukunin. Pero hindi pala siya, ang amain niya pala ang pumanaw. Mula noon, tumigil na kami sa paggala sa gabi, lalo na at palagi kaming nakakaengkwentro ng kababalaghan. Nagkasakit ang aking ina, kaya ako ang pumalit sa kanya sa pwesto. Ako na ang nagtitinda sa palengke. Tuwing madaling araw kami bumibiyahe at doon na lang ako natutulog sa biyahe. Sa daan, ang dami nilang nagkalat, lalo na sa Patrese paakyat doon. Nakakatakot. Ayaw mong makita ang itsura nila. Sa totoo lang, nakakatakot talaga. Edad 22 anyos na ako nang sumali ako sa isang beauty pageant sa udyok ng mga bakla kong barkada. Isa sa mga manliligaw ko noon ang nanood. Matapos ang pageant, nagpaalam siya sa akin.
Pupunta raw sila sa Mindanao. Nangako siyang babalikan ako at papakasalan. Kung gaano kasaya ang sandaling iyon, walang makapagsasabi. Marso 16 nang magpaalam siya sa akin. Malinaw pa sa aking alaala ang wangis ng kanyang mukha, ang huling yakap, ang huling kaway. August 10, nagbukas ako ng pinto at may nakita akong isang malaking paru-paro na kulay brown. Kinagiliwan ko ito dahil pumatong ito sa balikat ko. Halos isang linggo na ganon. Kinutuban ako ng masama pero ipinagwalang bahala ko lang. August 23rd, nabalitaan kong may mga sundalong namatay sa isang engkwentro. Hindi ko matanggap, isa siya sa mga nasawi. Yun pala ang pahiwatig ng paru-paro sa akin. Masakit at hindi ko matanggap. Hanggang sa hindi ko na kinaya, kaya nagdesisyon akong pumunta sa simbahan sa 13 upang ipasara ang aking third eye. Ayoko na ng mga nangyayari. Para bang may hatid akong kakambal na malas. Ang sabi ng nagsara, magbubukas at magbubukas pa rin daw ito. Hindi raw ako dapat maging kampante. At tama nga siya, ito na ang pinakamalala sa lahat. Ikukwento ko na lang po sa huling bahagi.